And I am live! Hello, everybody. Good afternoon. I'm coming live from Madrid. So I decided to do this go live kasi I feel like parang ganda-gandahan ako ngayon. So laro muna tayo ng ganda-gandahan today. <laughs> So nakaganito ako, naka-aura ako. Naka-aura ako niyan. Bakit ba? Bahala po kayo. Aura ang tawag ko dyan. Aura na ba itong matatawag? Oo, aura na itong matu- matatawag, di ba? So sabi ko nga, ay makapag-go live nga muna kahit napupunta ako ng lunch ngayon, naimbitahan po tayo dahil okay, mabubusog na naman tayo ng walang gastos. Dahil birthday ng aking pamangkin. Pero bago yan, sabi ko, gusto ko mag-go live kasi ang saya-saya ko ngayong araw na to. At saka gandang-ganda nga ako sa sarili ko ngayon. <laughs> Na naka-bling-bling tayo. Thank you sa aking um, hipag, Maite. Okay. Uh, nakukulangan pa ako sa haba. Charot. Thank you, Nay. Anyway, kaya ako nakaganito ngayon, Sabadong-Sabado, di ba, dapat walang business. Pero dahil kapag tayo ay kailangan ng kapwa natin mga business partners, kahit na hindi tayo magigain financially, if um, makakatulong tayo, bakit hindi, di ba? So, naimbitahan po ako na mag-guest sa isang uh, monthly Zoom meeting ng aking kapwa business owners. And um, yeah, nag-share ako ng, ng knowledge ko on how I run my business, on how um, I am able to um, have business partners uh, kahit saang parte ng mundo, di ba? And yes, napakadaming blessings. Totoong-totoo po ang kasabihan na once na ikaw ay nagbibigay, ikaw din ay tatanggap ng biyaya. Totoo po yan, kahit kailan, di ba? Sometimes hindi yan kaagad bumabalik, pero maghintay tayo, talagang marireward tayo sa kabutihan na ginagawa natin for our um, fellow, um, sa ating, para sa ating kapwa, di ba? So, ngayon, um, let me share this to my team. And, um, dahil katatapos lang, isang oras at kalahati akong ano, nakasalang doon sa, um, sa kanilang meeting. At sa totoo lang ay nabibitin pa ako. <laughs> Charot. Alam niyo naman ako, di ba? Marami akong sinasabi, marami akong, kapag may mai-share ako, um, bakit hindi, di ba? So, uh, more than twenty minutes, uh, nag-overtime ako, more than twenty minutes ang aking sharing ng aking journey at ng aking knowledge about um, running this business. And then after, after that, um, question and answer portion naman, di ba? Nakakaloka kung daig pa ang beauty pageant sa beauty pageant, ilan ba? thirty seconds ba para magsalita? Naku, dapat hindi, dapat hindi ko sinabi na hindi ko alam kasi, ah, di ba, feeling ko, ano ko, beauty queen. <laughs> Charot. So, di ba doon, ang dami-daming questions nila and I hope na kahit papaano ay natuto naman sila sa aking sharing and very grateful sila. So, yun, um, bakit ba ako napa-message, napa-go live ngayon? Bukod sa gandang-ganda ako sa sarili ko dahil naka-bling-bling ako at naka, naka-eyeliner tayo, eh sabi ko, okay, um, gusto ko mag-share ng katotohanan na kapag ikaw ay nagbibigay, um, mag-share ng iyong knowledge, ikaw ay marirewardan. So, alam niyo po ba, kung, kung ka, nung, nung twenty-seven, we are in the twenty-ninth, right? Nung twenty-seven, meron akong uh, business uh, blessings na na-receive um, financially at saka mga, mga ano, um, iba pang blessings, di ba? Hindi lang naman sa form of um, money ang ating blessings. Maraming maraming blessings pa. May mga business partners ako in the making po. And those people are talagang nag-reach out sa akin. Sabi nga kanina sa isang tanong sa akin dun sa aking sharing ng knowledge is, how do I approach daw yung warm market? Ang warm market po natin tinatawag yung mga kakilala, mga kaibigan, ganyan. I said, no, I don't <laughs> approach warm market. Hindi po ako nang-a-approach sa aking mga kamag-anak, ng aking mga kaibigan, ng kung sino-sino sa aking circle dito sa Facebook. Hindi po. Sila po yung nagre-reach out sa akin. Ah, di ba? Like sasabihin, ah, ate, nabalitaan ko na ganito. Ate, nakikita ko yung journey mo. Ah, it is time for me to, to take action also. That's the beauty of running this business. It's your choice kung gusto mong mag-reach out to your warm market. And I personally, hindi po ako ganun. Ayoko ng yung tipong uh, ako yung lumalapit sa tao. Gusto ko ako yung nilalapitan. Kasi kalapit-lapit naman ako, di ba? Charot! <laughs> So, dahil dyan, um, isi-share ko sa inyo um, yung, yung nakakatuwa kasi ah, wala lang, very light lang yung aking guesting kanina. Akala ko kakabahan ako, hindi na pala ako kinakabahan ngayon, nasanay na ako. Diba? And um, ito pong habang nag-guesting ako, may mga, uh, mga nagtatanong sa akin about sa business. Sabi ko, balikan ko kayo. So that's, that's the beauty of um, running your business. You can um, answer yung queries nila kung kailan mo gusto. Tsaka pwede kang mag-voice message na, ay, teka lang po at ako may, may ka, ano, may ka, ka-meeting, ganyan. So, um, twenty-seven, meron akong na-receive na, na business blessings. Kahapon, back-to-back ang aking um, action taker. And just today, meron na naman kaming action taker, di ba? Kasi a lot of people talaga nare-realize na lang na, hey, bakit ba ako nanonood sa tagumpay ng ibang tao? Matagal na to actually, matagal na siya nag-o-observe sa akin, pero ngayon lang siya nag-take action. And thank you, thank you, thank you for taking action. And congratulations uh, for taking the path that is less traveled. And, and this business is often misunderstood. Actually, they are saying that this business is not legit and I can't, Sabi ko nga sa sharing ko kanina, kapag ka merong mga ano, mga negative na mga tao na nagsasabi na this business is not legit, ay talagang nakikipagsagutan ako kahit sa wall yun, in a very nice way. Not sagutan na plaklak, hindi po kasi ako <laughs> ganun. In a very nice way that you want to people to understand na yung business mo is legit talaga. Ah, kasi 'di ba, ganun naman tayo, na kung alam naman natin na tama tayo, ay talagang lalaban tayo kahit sino pa yan, di ba? Kahit sino pa yung kabangga natin na yan. Kapag po tama ako, eh, ipaglalaban ko kung anong tama, di ba? So yun. Um, eto, an, natuwa ako. Alam nyo, alam ko naman na nahirapan si Coach Ayin kasi sabi niya sa akin, Coach, ah, pahingi ng photo na gagawin ko na ganyan-ganyan. Sabi ko, okay, Coach Ayin. Eto na lang para, ano, para maging madali sa'yo. Maghanap ka na lang ng pinakapangit kong picture. Kasi kung sasabihin ko sa'yo yung pinakamaganda, mahirapan siya. Kasi sobrang magaganda lahat ng photos ko. <laughs> So, para maging madali sa'yo, sabi ko, pa, pu-, pumili ka ng pang, ng, ng, ano, ng pangit. Kasi pag maganda, Diyos ko, ano na, di na windang siya. So, I made her, ano, <laughs> life na mas mabilis na maghanap ng photo ko. Hello sa mga nanonood! Sampung milyon na viewers na nanonood at saka mga team replay. Okay, so isi-share ko po sa inyo yung aking blessing, yung anong kagandahan ko. Oh, yan na, yan na, yan na, may paganyan siya, di ba? Ako po ang guest speaker sa kanilang monthly mastermind. And thank you. Sabi dito, thank you for inspiring us with your success story. No, no, no. The, salamat sa inyo. Salamat sa inyo kasi na-appreciate nyo at na-inspire ko kayo. Nagpapasalamat ako sa Diyos na marami akong nai-inspire ng mga tao. And dahil nakaka-inspire ako, para sa akin, calling ko ito, ito yung aking mission, na dahil nai-inspire ako ng tao, i-share ko kung ano yung knowledge na meron ako. Sabi nga nila, uh, very generous ako when sharing my knowledge. Hindi talaga ako nagki-keep ng kung ano man na pang, yung sabi nila na, na wag mo lahat i-share sa'yo. Hindi. Pag nag-share ako, i-share mo. Mag-share ka na nila, i-share mo talaga ng, ng buong puso kung paano mo niraran yung business. That way, maaaring mag-work din sa kanila at makapulot sila ng, ng something from you na maging success at magiging successful din sila in the future. How amazing is the feeling na ikaw ay isa sa mga taong nang-inspire at nakatulong para maging successful yung tao. Diba? Mag-, malaking fulfillment po yon. At para sa akin, success po yon na ako ay nakakatulong at nakaka-inspire ng ibang kapwa ko business owners, di ba? Yan, ah, di ba? Pinakapangit ko na po yung picture na yan. <laughs> In fairness, I love it. Thank you, Coach Ayin, for choosing that photo. Ganda-gandahan. Oo, alam niyo, gusto ko na yata araw-araw maglaro tayo ng ganda-gandahan. Game?
And this, oh, may photo, oh, may, may ganyan kami, di ba? Puso. Ikaw lang baka mag puso. O, di ba? Yung anak ko, ganyan-ganyan siya. Oh, mami. Bago siya, kasi sabi ko sa kanya, mauna na sila at ako'y mag-go live. Sandali lang. Hi, Sam, uh, Lynn. Thank you for watching, Ineng. Sis Connie, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Good evening dyan sa Pilipinas. And hello, beautiful coach with a humble heart. Hello, hello, hello. Thank you for tuning in. So, ang next slide ko ay ito. Look at that! <laughs> Customer service! Ay nako, I love the email notification from the customer service. Kapag umuulan ng biyaya, grabe talaga, bumabagyo ng biyaya sa digital business, not only me, kundi sa aking team. Look at that. Marunong kayo magbilang-bilang. One, two, three, four. One, two, three, four consecutive business blessings. Super amazing. Thank you, thank you, customer service. Welcome na welcome na ikaw ay mag-um, email sa akin everyday. Di ba? Kahapon ang dalawa, back to back ang ating business blessings. Alright. And, Sabado ngayon, Sabado ngayon, bakit? Bakit may pa-income ka? Look at that! <laughs> Meron ako na-receive from my PayPal account that is four hundred three point three five euros. That is not much, but that is much <laughs> for a day, right? For a day. But wait! <laughs> Let's total it. Kasi eto nasa Banco Sabadell ko po. Kapag po kayo ay business owner, meron kayong uh, kwenta bangkarya, ano ba yung kwenta bangkarya? Bank account na iba't iba. Kasi i-advise ka ng iyong accountant to separate your, your income, kung may expense ka, yung sa family mo, yung ganyan. So, meron akong um, iba't ibang bank account. Like, meron akong B B V A, meron akong I N G, at meron din po akong kwenta Sabadell or Banco Sabadell. So, this is na-receive ko today from Banco Sabadell. Thank you, thank you, thank you sa four hundred three point three five euros. O, di ba? Sasabihin nyo, ang liit-liit naman na kanyang pina-flaunt na, hey, we celebrate small wins here. At saka, hello, sige nga, sino sa inyo kumikita ng four hundred three point three five euros in a day? Congratulations kung kumikita ka. Ako rin. <laughs> Di ba? Bonggang-bongga. That's, but wait! Meron pa tayo sa I N G. Kaninang umaga yan. Imagine, Sabado po ngayon. Sabado. Sabado. Pero ang business ay nagpapa-income. And how much is that? six hundred thirty-eight unexpected business blessings ito, di ba? Paggising mo sa umaga, na actually nag-ano na ako niyan. Nag, nagme-makeup na ako niyan, eleven fifty-six ko na check. Sabi ko, ay, meron pala ako na-receive kaninang alas otso ng umaga. Tulog na tulog pa ako niyan dahil gumising ako ay alas diyes na.
Di ba? May pa six hundred thirty-eight? Compute natin ha, six hundred thirty-eight at saka ano, o, di ba? Huwag na natin, six hundred plus four hundred na lang plus. O, di ba? Di meron kang ano, meron kang six hundred, ay, one thousand forty-two? Ewan ko, magkano nga ba yung isa? thirty-eight at saka two ba yung isa o three? Hindi ko, nakalimutan ko na. four hundred three point three five. O, basta more than six hundred thirty-eight. O ba? six hundred forty plus euros yung nasa forty-one point three five. O, di ba? Yung na-receive mo in just a day, eh, six hundred one thousand forty-one point three five. Tama ba ang math ko? Sorry na po, maganda lang pero hindi kagalingan sa math. Noong mga panahon. <laughs> Bahala kayo dyan. May one thousand plus ako today. Let's go shopping! Let's blow money, mga anak! <laughs> Di ba? Saya-saya. Maraming salamat po. Ako ngayon, mag, ano lang to, fifteen minutes lang dahil ako ay makikikain na dahil sigurado masarap ang mainit na. Sabi ko sa aking hipag, ay gusto ko ng, ano, gusto ko ng isda ngayon, seafoods, tsaka ng shrimps. Ay, speaking, kailangan magdala ng ano, anti-allergy ng anak ko. Malamang ay ano. Nandun na sila, nauna na sila. At susunod na ako dahil baka magutom na sila. So, maraming maraming salamat po. Sobrang saya ko kasi kapag ikaw po ay nagsishare ng, ng blessings, ikaw din ay i-bless, di ba? Maraming maraming salamat, Lord, sa blessings na ito, one thousand plus. O, pa, ano na to, katumbas na to ng sweldo ko ng isang buwan dati. Actually, nag-start ako dito sa Spain ng seven hundred eighty euros po ang aking monthly income. Pagkatapos nun, after a year, ni-raise niya ako, ginawa niyang eight hundred fifty euros. Okay? From seven eighty to eight fifty after a year, di ba? Tapos ngayon, yung kinikita ko, one thousand plus in, in a day. Uh, actually, may fourteen thousand plus na nakaraang buwan, di ba? Noong nakaraang araw, kailan lang yun. Nakakatuwa. And wait, meron ako mga pasabog sa darating ng mga araw. Ay, I can't wait. I can't wait. I'm super excited. Abangan niyo po ang aking go live sa Thursday. Hindi ko schedule na mag-go live ng Thursday, but I am going to make a go live on Thursday. That is very special day for me. Meron akong mga announcements. <laughs> I can't wait. I really can't wait. <laughs> Ay, sorry naman. Sobrang yung, ex- yung excitement ko. Hello, hello, Sis Jen. Congratulations sa iyong business blessings. O, si Sis Jen. Alam mo si Sis Jen, ano yan, tamad-tamaran, <laughs> pero may business blessings. Oh, okay. Sis, ano ko, ganyan. Uy, yung business blessings mo, asikasuhin mo, di ba? Pwede ka magtamad-tamaran pag trip mo. Tapos yun, araw-araw ka magganda-gandahan. Yan, maglalaro tayo ng ganda-gandahan every day. <laughs> Ang saya-saya ko. Ang saya-saya ko, may one thousand akong hindi ina-expect. Di ba? Pwede tayo magtamad-tamaran at ganda-gandahan. Pero kita-kitaan, laki-lakihan.
<laughs> Nakakatawa. Tingnan mo yung mga tao nagte-take action. Ay nako, sasabihin nila, ay, nagsisisi ako. Nagsisisi ako ngayon na bakit, bakit nanood lang ako ng pagyaman nyo, Sis Jen, di ba? Huwag kasi kayo manood, mag-take action kayo. Nood kayo ng nood, ayan, bahala kayo. Magsisisi kayo pagdating ng panahon kasi nagsisi ako. Nagsisi ako na three years ang sinayang ko dahil puro ako tamang hinala. O ngayon, di ba? Lagi akong tamad-tamaran at ganda-gandahan, bilang-bilangan. <laughs> Sumabay na po kayo, tama ang sabi ni Sis Jen, huwag niyo nang hintayin. Meron ako isang business partner, um, pangalanan natin siya. Itago natin siya sa pangalang uh, <laughs> Jane Lane Painting. No? Tagong-tago ang pangalan niya. Sabi niya sa akin nung nag-approach siya, Coach, lagpas dalawang taon na akong nanonood lang sa tagumpay mo. Nag-decide ako na kailangan ko nang sumabay sa'yo. That's her exact words. Nag-reach out siya sa akin after two years niyang makita yung business opportunity. When I say nakita niya yung business opportunity, nanood po siya ng webinar. And she was so skeptical, she was so doubtful, she was so scared to take action. After more than two years na sinusubaybayan niya yung success ko, nagsabi siya, Coach, I am ready. Ayoko nang manood lang ng tagumpay mo. Sasabay na ako. So sumabay na po kayo, sumabay na kayo sa mga taong nag-um, um, offer sa inyo nitong business opportunity na to, di ba? Kasi hindi nyo maibabalik yung oras na sinasayang nyo ngayon. Sa halip na na binibuild nyo na siya slowly, kasi hindi naman po ito mabilis ang pagyaman, is naghihintay pa kayo. Sayang ang panahon. Tomorrow is never promised to anybody. So kailangan kung ano yung gusto natin gawin, kung ano yung pangarap natin, kilusa, kilusan na natin, huwag na natin ipagpabukas pa. Do not delay your success dahil sa ikaw ay sobra yung procrastination, procrastination mo, di ba? Tama na yun, tama na yung ano, yung panonood lang at saka pag-overthink. Do not overthink, yun po. Parang, ay, hindi ko kaya kasi busy-busy ako. Ay, mahiyain ako, hindi ako pwede sa camera. Ay, hindi, hindi. Alam niyo yung mga problema niyo, hindi problema. I'm telling you, walang problema. Ang problema is hindi kayo nagte-take action. Ang problema is puro kayo pag-o-observe, diba? We are legit po. Tapos sabi nung isang tanong, nung tanong nga pala, sabi, may nagtanong doon sa akin bagong business partner. Sabi, ang tanong daw nung um, tao sa kanya is, kailangan ba ditong mag-recruit, mag-invite, or magbenta? And of course, the answer is no. Sabi ko nga kanina din sa ano sa sa pinag-guestan ko, sabi nila, nang a-approach ka ba ng people? Of course not. <laughs> Ayoko na nang a-approach ng tao. Sila na lang mag-approach sa akin. Total, ako naman yung may, mayroong um, life-changing opportunity na ino-offer sa kanila. Bakit ako mag-a-approach? Ask me how and I will assist you. Ikaw yung, ikaw yung ano, yung tutulungan ko. So, ikaw yung mag-adjust. Hindi po ako mag-a-adjust. Pero I'm telling you, ma- maa-adjust ang beauty nyo. Ang ganda-ganda ko na ngayon compare dati. Oo, totoo. Oo. Bakit ba gandang-ganda ako sa sarili ko ngayon? Totoo naman eh. Maganda na ako noon, pero mas maganda ako ngayon. <laughs> Rhyme na yung mga linyahan ni Sis Jane Painting. Oo, ganyan siya. Oo, slowly. Tapos tuwang-tuwa yan sa sabi niya, Coach, salamat sa tiyaga mo sa akin, sa pagtuturo sa akin. Lahat po kami matyaga. Oo, basta matyaga kayo, matyaga din po lalo na ang aking team Heartwarmers. Matyaga yung mga yan. Tapos gusto nyo ng tawanan lang kayo ng buong session nun, di magtawanan kayo sa kanya, bukas ninyo na gawin yung business nyo. Pwede rin. Ganyan yung ginagawa namin minsan. Bukas may meeting kami, magchichikahan lang kami, tatawanan lang kami doon. Oo, for sure. Tsaka magpa-planning kami ng aming business trip. Super excited, super excited. Nakaka-excite. How amazing yung feeling na makakayakap. Ay, naku, magto twenty minutes na pala ako. O, sige na, magugutom na yung mga ano, naghihintay sa akin kumain. Sobra, ah, papakita ko rin sa inyo ha, kung na-late kayo. Tran, tran. Ay, teka lang. Oh, ha, di ba? May paganyan siya. At saka paganyan siya ngayong araw. Taran, taran, one thousand plus, baby. Let's go. Sis Jen, tara. Let's blow money. <laughs> May mga business blessings kayo din dyan. Tara na, gimmick, gimmick. Anong gusto mo? Huwag na naman sa sayawan. Doon na lang tayo sa kantahan. Kahit sintonado ko kayo, pero huwag naman niyo akong papasayawin. Taga-palakpak na lang tayo. Kasi alam ko lang kanta yung ano, yung, alam ko lang sayaw yung ano, yung mga kanta. <laughs> Ang saya-saya. Sabi ko nga sa inyo, hindi po yan lahat makukuha. Alangan namang perfect na ako, maganda na ako, magaling pa ako sumayaw, magaling pa ako kumanta, mayaman. Ay, <laughs> yayaman pa ako, o, di ba? Bongga. Hindi, hindi mo lahat makukuha yan sa isang ano. Pero bakit ba? So, yun po, kung gusto niyo, <laughs> ah, bahala kayo dyan. Pagsayawan talaga sa dulo ko. Bahala kayo dyan. Kasi ang gagaling niyo sumayaw, yung mga, yan yung total package. At anyway, hindi ko na babanggitin yan si Sis Jen kasi ganda-gandahan din yan everyday. Eh, nakakaloka. So yan po, ako po ay aalis na. Dahil ako naman ay nakachika-chika na ng twenty minutes. Sabi ko, ten minutes lang, pero napa twenty minutes. Siyempre, ganyan naman ako eh, di ba? Ang dami kong churba-churba, ang dami kong kwento. Ay, bakit ba ang saya-saya? Pag masaya ka, di ba, napapakwento ka. So, meron akong mga business partners in the making din, may magte-take action din, ang dami-dami ng kukulit-kulit. Ay, mag-take action na kayo, ang dami-dami niyo pang tinatanong, masasagot naman lahat ng katanungan niyo pagdating ng tamang panahon. Pagdating ng panahon.
Diba? So, congratulations sa aming action takers. You are in the right path. Okay? Whatever it takes, gawin natin ang business, gawin natin ng may puso, may dedikasyon, matyaga, kailangan coachable kung ano yung ituturo ng inyong mentor and coach, susundin nyo dahil ang, ang aming nanaisin ay ang tagumpay nyo. Dahil ang tagumpay nyo ay tagumpay din namin. Hindi kami magiging totoo at, um, totoo, at tag dito, lubos-lubos yung tagumpay kung ang aming mga business partners ay hindi matagumpay. Hindi po masarap, hindi po cool na ikaw lang ang successful. Mas cool siya kapag ka pagsasalu-saluhan natin. O, di ba? So, yun lang po muna. Maraming maraming salamat. Tandaan, kapag ikaw ay nag-share ng blessing, babalik yan thousand folds. Okay? If you think na hindi naman bumabalik, akala mo lang yan, pero babalik at babalik yan. Hintayin mo lang. Alright? Maraming salamat po. Happy weekend, everybody. Enjoy your day with your family, with your loved ones. And this is Coach Janet. I am inviting you all to visit my website, janet arnold dot com. You can watch right away ang aming free webinar po. This might be for you, this might not be, but just take a look at it po. And we will see you on the other side. As usual, kapag ako po ay nagpapaalam, I am always sending kisses from Madrid. Bye, everybody! God bless!